What's up? Good morning.
Good morning.
Medyo madilim pa mga kapadyak, ayan oh, medyo maulap. So, ito po, magbabike kami. So, Sabado, Linggo, hindi kami nakapag-bike dahil nga po may bagyo, 'di ba? Umulan.
Hindi kami nakapag-share, Madre.
Maghapon. Hindi kami nakapag-share.
Sayang.
Nauwi kami sa bahay. Puro sa bahay. So, yun po nga mga kapadyak. So, magpapapawas lang kami sa Timberland lang para medyo chill-chill lang yung sipa niya. So, doon na lang po. Update na lang po doon sa Timberland mga kapadyak. O, bye-bye na po. Ito na lang ang aming may upload ngayon. Bye-bye. Ayun, good morning mga kapadyak. Yan, si Sir Taho. Suki. Yan. Hoy, hindi ka na mapakali dyan. Ano nung pinagagawa mo? Yan, ginagawa lang yan para pag maghahatak ka ng ano, hindi yan kung saan saan sinusuot. Wow. Lagi na lang. Ay, yung taho oh.
Oo. Tama, ma'am.
Yan, Gatorade na naman yan mga kapadyak. Puro na sugar. Kaya sugat, matagal gumaling. Puro matamis. Kailan ko magbablog mga kapadyak kasi umulan ng Sabado, Linggo, hindi kami natuloy ng Sierra Madre. May bagyo kasi, pero abot dito yung bagyo eh.
Oo.
Sabado, Linggo, hindi kami nakapag-bike eh. Dapat araw namin yun.
Eh, ako nga eh, dalawang araw din ako nakatinda dito.
<laughs> Panigurado, wala rin masyadong tao no eh. Umaga pa lang eh, umuulan na eh, madaling araw.
Wala.
Linggo, ganun din. Madaling araw lang din, umuulan din.
Linggo, madaling araw, babasta na sa ano na, aalis na lang ako.
Mm.
Sa bigla lang bumuhos ang ulan.
<laughs>
Hanggang alas 5 ang ulan.
Oh, wala, walang tigil.
Hindi na tuloy ako ng ano. Kasi pupunta ako ng pabrika, magluto pa arnibal nun eh.
Yan. Oh.
Wala pa sa Timberland, pawis ka na.
So, nauwi kami ngayon mga kapadyak sa Timberland muna. Wala, magsiset uli kami na ibang araw para mapunta uli ng Sierra Madre. O kaya buso-buso na lang muna bago mag-Sierra. Warm up muna.
Ano yung daan nyo? Dito na sa ano, Antipolo.
Ah, Antipolo, dito sa may Marikina.
Cogeo.
Cogeo, buso-buso.
Oo.
So, babay na po mga kapadyak. Update na lang po mamaya sa taas. Yan mga kapadyak, nandito na kami sa Siko. Ay. Morning. Nandito na kami sa Siko mga kapadyak.
Marami pa rin ba sa Kalumpang? Wala na.
Lalo pang maraan doon, pa rin yung mga
Kanan. Gitna ka ng gitna na naman. O, kala ko ba sa rough road ka? Oh. Ano? Yabang-yabang mo. 42 mo. Sa rough road. Rough road. Na mga kapadyak, dito ko muna siya sa may rough road. Yeah, rough road lang. Rough road lang, rough road. Sus, Ginoo. Iilag yan.
Ilan taon na yan, kuya?
9. Isipin mo na lang din, Mount Oro to. Rough road tayo.
Kanan dito sa damo.
Gabi, nagbibilang ka, ano? Biglang may bit-bit, may sumit-it. Tapos may laptop yun.
So mga kapadyak, sa gilid ko siya pinadaan sa rough road na mabato. Ako hindi masyado advisable. Baka maulit na naman. Buwelo, spinning. Pogi pa, pogi.
Like pa ako ng bata. Sana all.
Yeah, diyan ka lang sa kanan. So hindi ko na siya nakikita mga kapadyak. Yun siya. Oh. Iwas. Buwelo. Pag angat ang bato, spinning. Spinning, angat ang bato. Oh, balik sa pacing. Bago ka sumampa dyan, bumuelo ka.
Bumalik ka na rito. Ayun mga kapadyak, nakatapos na kami doon sa mahirap na ahon. Tapos,
Ilang taon na siya tayo?
ha?
Ilang taon na siya?
9.
Lakas.
Ganyan niya kapag pinapaahon ko, doon siya sa rough road ko pinadadaan.
Oo, para yung ano niya.
Yan, padala-dala ka pa kasi niyan.
Lagi ko yung nakikita dito eh, pag ano eh.
Babay na, uy, closing. Doon na lang po sa ibabaw mga kapadyak. Doon sa rough road dumaan. Matuloy man ang ambon na, andito na tayo, tuloy pa rin tayo. Ligo na kung maliligo. So, bye-bye po mga kapadyak again. Isa pang closing.
Bye-bye.
Hello. Picturean ko lang itong ano ha. Hello. Mga kapadyak, andito. Oy. Subscribe niyo na po yung YouTube channel niya, Candis Bikers.
Kalis Bikers.
Candice.
Ah, Candice.
Candis Bikers.
Kaway-kaway na lang kayo sir, yan, para makita kayo. Para pag napanood niyo. Yan. <laughs>
Ah, video yan.
Ay, nakabidyo na po yan. Ano nyo na lang po, Candis Bikers.
Gusto ko hanapin ko ano. Papalo kita.
Follow na, tsaka subscribe na rin.
Okay, thank you.
Sige po, ingat po. So, babay na po mga kapadyak. So, unang ahon pa lang. Huy! Isang ahon pa lang po. O, babay na. Kaya nagano na kami. So, mga kapadyak, pangalawa namin, parang uulan na. Yung pangalawa.
Grabe, wala kang dalang plastic para sa cellphone.
Walang plastic ng cellphone ko yun, pero parang umaambon pa lang. Pero sa akin parang lang yan, hindi uulan yan. Parang. Ambon lang yan. Parang lang yan. Mamaya totoo na. So update na lang po mamaya mga kapadyak. Oy.
At mamaya, biglang lilitaw-litaw lang. <laughs> Dadaan-daanan lang tayo ng araw dito.
So update na lang po mamaya mga kapadyak. Ayan mga kapadyak, pangalawa. Naiwan siya, umuulan na mga kapadyak. Umuulan lang dito sa ibabaw pero sa baba wala. So babay na po. Yan mga kapadyak, nakalusong na kami. Ito yung pangalawa namin. Tapos pag umahon ko may pangatlo na. Kahit hindi ka kita rito, kita ka naman dito. So yun po yung taas. Yun. Binaliktad ko lang yung camera. Yun yung baba. Hindi kita, langit po nakikita.
<laughs>
So medyo umaambon-ambon kasi mga kapadyak, tinigil ko muna dahil nga itong cellphone baka mabasa. Ayan, dito kami sa mayroong puno. Nasa may puno kami mga kapadyak. May nakaparadang truck dito. Dito talaga ang tigilan namin. Oh, nasa na yung bata?
Ano,
So, di po mga kapadyak, wala nang ulan. So balik na uli kami, continue na uli sa ahon. So kanina iniwan ko na lang siya dahil nga ang bagal na ng pacing niya. Hindi ako napapagod. May ano po, nakakatamad na. Kaya ang gagawin ko, iiwan ko na lang to pagkadating ko sa may ano, kung ayaw pa rin niya mag-pacing. Puro pacing, walang bilis. Babay na po mga kapadyak. Sa pangatlo, doon na lang sa ibabaw. Ito na yung pangatlo namin mga kapadyak. Ayan, nakatanggap pa ng chocolate kay Christopher. Tinira mo nung gusto yung plastic.
hindi. Oh.
Mamaya, pag nilagay mo sa damit ko yan, oh, kaway-kaway sa vlog niya, sir.
Gaganon ko to. Ganon. Ito, nakaano sa damit. Wala.
Kala mo na may marunong maglab, ah.
Pwede naman kasi mamaya na sa may bahay. O, closing na. So sa bahay na lang po mga kapadyak kasi umuulan na.
Ha? Nagbibidyo pa kami sa bahay. Hindi na kami naka-cycling,
Ahon kayo.
Alam po kami, isa pa lang. First time namin dito eh.
Hindi pa lang, unang ahon ko pa lang po dito eh.
First time lang po namin.
Tapos, tulak, puro tulak pa.
Dito po kayo lagi nagtitraining doon.
Hindi rin dito sa Mount Oro.
Saan po yun?
Doon yun sa may papuntang Wawa.
Ah, sa
Ay, Wawa tuloy papuntang Puray.
kabila naman.
Mas matarik po doon kaysa dito.
Rough road yun.
Sa shotgun po nagtitraining din po kayo doon.
Oo. Pare.
Pagka ano, Antipolo, Antipolo lang kami. Pamilya, Tanay. Ito, first time na sumama sa ride eh.
Nilalas.
Pa-shoutout na lang kami sa vlogs niyo.
Oh, ayan, candis Bikers.
YouTube channel ka po? Talaga?
Hindi, yan yan sa kanya, yan yan sa kanya.
Subscribe kayo. Ano pong pangalan ng ano niya, kuya?
Candis Bikers.
Candice Bikers.
Candice Bikers, sir.
Search nyo na lang yan. Oh. Shoutout sa inyo.
Pagka ano, di, pwede na pala sumali po, anak niya po na, pwede nang, ano pala yan, tawag doon, mga ano na agad eh.
Ah, anak niyo po yun? Talaga?
Ayun si kuya yung kasama niya kanina. Kapatid ko.
Ah, oo, yung kasabay niya.
Ako yun.
Ayan. Di sasali sa contest yan, kuya.
Hindi pa naman masyado. Ganyan dati yung bike niya, yan oh. 20 liner.
Nakatsinelas nga lang po pero makasik.
Kaya nga eh.
May sugat na kasi sa may likod niyan dito.
Ah, kaya pinagkakita.
Yung isang sapatos kasi masikip.
Sakit sa paa yan dito. Tumatama talaga. Saan kayo, kuya? Saan kayo galing?
Yan, sa may manggahan lang, sa may bago mag San Jose.
Manggahan.
San Jose.
Ikot-ikot lang siya, no hands. Angas pre.
Hindi ko kaya magnuhan. Ilan taon po siya nagsimula, kuya?
Itong ano lang, GCQ lang.
Ayos ah.
Talaga?
Tapos bumabatak na agad ng ganyan. Daig pa tayo. Kayo, kuya, kare-karera, sumasali po kayo.
Minsan. Pero hindi ako masyado nangangarera.
Pang ano lang, pa-exercise. Ano oras po kayo nagsimula na ano nyo? Routine?
Ano, bago ano kami, 7 na pasado, umakyat kami rito.
Tapos di ba, isang, mga magdadalawang oras pala, nakatatlo na kayo.
Ah, so, ayan oh. Ah, sige po mga kapadyak ha, babay na, mahaba na. Sige, bye.